O pag simpleng araw po, ganito rin lang ang ulam natin ha. Sa weekend na po tayo gumarbo o kaya no, pagbagong sweldo.
Ang pangalan po ng ulam natin ngayon, wag lang hindi mairaos. Yun po ang pangalan. <laughs> O diretso na tayo ha. Wala na pong mga palabok-palabok pang cheche bureche sa umpisa. Piniprito-prito ko lang po itong ating isda. Kahit anong isda na lang ang gamitin nyo, okay lang. Kung anong meron kayo, anong mura.
O welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. Kung wala pa po kayo naiisip na lutuin ngayong araw na to eh. Ito po, baka magustuhan nyo, subukan nyo ha.
Lagay po tayo ng mantika. Gisa-gisa lang to ha. At madali ang luto lang. Sibuyas po. Kesa naman wala kayong mapanood, eh de maggisa-gisa lang tayo. At least may ma-entertain kayo kahit papaano. Hindi po ba? Mapasaya kayo. Basta ito eh mga ulam ng mga walang budget o kinakapos. Yun po. Sama na natin itong bawang. Dire-diretso. Makalipas ang isang minuto. Kamatis naman. Takpan. Pagkatapos ng 2 minuto. Nakita nyo ba ito? Katitik lang na bagoong ha? Kasi maalat na po yung isda eh. At inasnan ko na yun eh. Halo lang. Huwag lang hindi malagyan ng konting bagoong. Kung hindi nyo po nilagyan ng asin yung inyong pinritong salay-salay, eh damihan nyo bagoong. Isang tasang tubig. O, nahagip ng mata ko. Meron pa po akong isang talong sa refrigerator. Isama na natin. Yan. Haluin po natin sandali. Nalimutan ko. Konting paminta. Takpan po natin. May idadagdag tayo yung mamaya. Ay, sandali nga. Lalagay ko na po ito. Nahagip din ng mata ko. Isang sayote. Maliit nga lang yung sayote. O, dagdag na natin. Kesa naman po mabulok sa refrigerator, isama na natin. Talong at sayote. Gulay din yan eh. Sige. Takpan ulit. O, teka, matignan kung malambot na. Buti na lang, malalaki hiwa ko nung ating talong oh. Kasi nauna yung talong, dapat po mauna sayote. At mabuti na lang at maliliit ang hiwa ko nitong sayote. Matigas po kasi ang sayote, dapat mauna siyang ilagay, ilubalob dito sa sabaw. Sige, takpan pa ulit natin. Pasensya na kayo, tao lang. Palagay ko okay na to. Malambot na pareho yung gulay, eh, yung ating sayote at saka yung ating talong. Bago nyo po hanguin, ilagay nyo natin yung isda. Yan. Kung meron kayong kinchay, ihalo nyo po yung kinchay o kahit cilantro. Maganda siyempre may berde. Gandang tignan eh. Oh, patayin nyo na yung apoy. Kain na na. Eh, ito po masasabi ko, para sa akin lang ha, mas mainam para sa akin kumain itong mga gantong kasimpleng ulam. Yung bang talagang barabarandal lang, naglalagay kayo ng kung ano-ano rekado, tapos isang iglap lang, tapos. Mas masarap para sa akin yun eh. Ewan ko po sa inyo. Ano sa tingin nyo?
O kayo na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin. Yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!